Hey guys! It's me, Stephanie, and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, magluluto tayo ngayon ng pakbet. Ayan. So ayun, start na natin. So, una is magigisa kasi tayo. So kailangan natin ng bawang. So siguro ano, isang malaki. Hindi, dalawang malaki na lang. Dalawang malaki. So pwede na yan. Dalawa. Tapos, wala tayong sibuyas. Ayun, may sibuyas. Ayan, so magigisa kasi tayo. Sa mainit na kawali, maglagay ng 3 to 4 tablespoon cooking oil. Kapag mainit na ang mantika, igisa ang isang medium onion chop, lutuin hanggang 10 segundo. Isunod ang 4 cloves garlic mince, lutuin hanggang 10 segundo. At isunod na rin igisa ang isa o dalawang kamatis na chop. Igisa hanggang 10 segundo. 3 tablespoon bagoong alamang. Hugasan muna ang bagoong ha. At igisa lang ito hanggang 20 seconds. Optional lang po ito mga mami. After 20 seconds na pagkakagisa, ilagay na ang 250 grams pork meat. Isang kutsara lang ito hanggang pumuti ang kulay ng karne. Maglagay ng half cup water. Haluin at takpan. Lutuin hanggang lumambot ang karne.
Once malambot na ang karne ng baboy, ilagay na ang 320 grams na kalabasa, hiwain ayon sa iyong nais. Isunod ang 160 grams na ampalaya, 100 grams na okra, at 160 grams na sitaw. Haluin hanggang maghalo ang lahat ng gulay. Magdagdag ng half cup water. Takpan at hayaang kumulo hanggang 5 minuto o until malambot na ang mga gulay. Habang pinapalambot ang gulay, palagian itong haluin para pantay ang pagkakaluto ng mga ito. Once na malambot na ang ibang gulay, huling ilagay ang 120 grams na talong. Timplahan ng patis at paminta ayon sa inyong panlasa. Haluin at takpan muli, hayaang kumulo hanggang 2 minutes. Kapag malambot na ang gulay, ayon sa inyong nais, tikman ito, magdagdag ng asin o patis kung kailangan.
Sarap! So guys, hanggang dito na lang ating vlog. So don't forget like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell para update ka sa aking mga videos. Ayan, subscribe niyo po ako ha. Bye-bye!